Magandang hapon, mga kapatid. Magbibigay lang po ako ng konting mensahe sa ating mga kasamahan na nakikipaglaban para sa tama, laban sa mga katarantaduhan ng mga nasa gobyerno. Alam niyo, mga kapatid, tayong mga mandirigma, dapat kapag tayo'y nagsalita, kailangan may ingat yung kaya nating panindigan at piliin natin kung ano ang dapat o hindi na isinisigaw live. No po? Gaya po ng mga interview kay Mr. Lascañas. Sadya po kaming nag-aalala sa mga interview kay Mr. Lascañas. Kasi ang kaso po ng mga Duterte sa ICC ay isang maselan na kaso. Matinding kaso. At ito po dapat ay pinag-iingatan nating mga mandirigma na sumusuporta sa tama. Alam nyo, mga kapatid, hindi mapapasuko ang mga Duterte sa mga pag-i-interview. Bagkus, makakakuha pa sila ang kalaban ng mga idea. Kasi on live, i-interviewin natin ang ating sinusuportahang mga witness laban sa kalaban. Alam nyo, mga kapatid, may tamang humahawak sa mga kaso ng mga Duterte. Ito ang kaso ng EJK at War on Drugs. Andyan na po sa ICC ang kasong ito. May mga tama po tayong ahensya na dapat mag-imbestiga o mag-interview. Kami po na mga ilang vlogger na naniniwala na dapat ito ay pag-ingatan, hindi kami, kahit kaya namin na i-invite si Mr. Lascañas, hindi namin ginagawa sapagkat gusto namin na kung ano ang kanyang mga salaysay o kanyang mga statement o kanyang mga nalalaman, gusto namin ito ay gawing surprise sa kalaban pagdating sa paghaharap-harap nila. Pagdating sa paglilitis sa korte ng ICC o sa pag-iimbestiga ng ICC. Hindi pa nga natin mapasuko-suko ang kalaban eh. Parang binibigyan pa natin sila ng idea para makalusot sa pag-i-interview.
Ano ba naman ang makukuha at maitutulong ng interview sa pagpapasuko sa mga Duterte? Kahit kina Quiboloy o Bantag o Teves, di ba? Alam niyo po, ang isang prosecutor po ay hindi nagbubulgar ng kanilang statement na hinahawakan kapag sila'y nag-iimbestiga. Ito po ay sila lang ang nakakaalam sa mga statement na ito. Kumbaga sa paghuli, hinuhuli nila ang nagdemanda, hinuhuli nila ang idinemanda base sa statement na ibinigay. Example, si Pedro ay nagdemanda na si Maria ay magnanakaw. Si Pedro ay magpapasa ng statement, no? Magpapasa ng statement sa prosecutor. Ang prosecutor naman ay babasahin ang mga statement. At saka sila ngayon pag-aaralan nila ito at iimbestigahan kung ang taong itong si Maria ay talagang magnanakaw. Ngayon, kapag malakas ang ebidensya ni Pedro, may chance na si Maria ay maipatawag sa korte, no, ng piskalya. Paano kung sinabi ng prosecutor kay Maria na ikaw may kaso ka, na nagnakaw ka, sabi ni Pedro, ito ang statement ni Pedro. Paano yun? Pag sinabi ng prosecutor, pag dumating ang subpoena, umattend ka ng hearing. Paano yun kung ura-uraday ibinulgar na agad ng prosecutor kay Maria na siya pala'y may kasong ganon mula kay Pedro? Eh di mapapaghandaan ni Maria. Walang ipinagkaiba yan sa isang granada na gusto mong ihagis. Maghahagis ka ba ng granada kung ikaw ay sumisigaw na humanda kayo, tumakbo na kayo, hagisan ko kayo? Aba, ay di ba isang katangahan? Paano mo yun mahagisan? Kung ikaw ay nag-iingay, eh di nakalipad na ang mga hahagisan mo. Wala ka nang mahahagisan. Ganon din po ang pag-i-interview on live sa isang may maselang demanda sa isang makapangyarihang tao. Tingnan nyo nga po, di ba ang ating ICC ay dumating nakapag-imbestiga ng hindi natin namamalayan?
Yung warrant of arrest na hinahanap ng tao, sa akala nyo ba isisigaw yan ng ICC o ng pinagbigyan? Hindi po. Yan po ay hindi naman natin masasabing public o private. Yan po ay confidential. Para ang kalaban at ang pakay ay hindi makatakbo o makapagtago. Ano nangyari kay Teves? Ano nangyari kay Bantag? Sa kasisigaw, sa dinami-dami ng mga daldalan sa social media, sa balita, ayun, nakapagtago at hindi na lumitaw. Ito si Quiboloy, oh, ang dami kasing nag-iintay. O ano nangyari? Nagtago na rin. Ingatan po natin. Ingatan natin ang ating mga witness. Ingatan natin ang ating mga statement. Ingatan natin ang kaso laban sa mga tao na kayang-kayang baliktarin ang mundo. Nakikipagtulungan tayo eh. E di idire-diretso na natin pakipagtulungan. Kumilos tayo. Huwag mag-mention. Ang isigaw natin, ICC. Dalian mo na, yun na lang. Suporta natin ang ICC pati na ang mga witness. Hindi yung tayo'y magmamagaling, mag-i-interview kuno para lang dumami ang views, para lang kumita ang iyong vlog. Huwag po ganun. Hindi po tayo nakikipaglaban yan. Nagbibigay tayo ng way sa mga kalaban na makagawa sila ng paraan na matakasan nila ang kanilang katarantaduhan. Yan po nangyayari dyan. Ang dapat po, hindi tayo nagme-mention. Dapat po hindi natin ginagawang public ang witness. No? Dapat isurprise natin ang kalaban. Wala yan, daldal ng Pilipino. Ang daming magagaling. Puro mema. Tapos ang batas, ang bagal. Kaya yan, natatakbuhan, natatakasan. Anong klase ba talaga itong Pilipinas? Ay, dapat talaga may ICC na. Aayaw pa sa ICC? Eh, ayan oh. Hindi umattend na subpoena. Hindi kinikilala ang subpoena, hindi umattend ng hearing. Bakit? Kasi sabi nila, makapangyarihan sila. At yung mga tunay na mayroong karapatan na magpatawag ay ginagawa nilang gago at gaga. Inuusbaw nila. Dadagdagan pa ng mga vlogger na talaga namang kala mo talagang mga investigador kung magtanong mag-imbestiga. Pag medyo maselan na at hindi nila gusto at hindi sinagot ng tama ang kanilang mga Tanong. I-ignore nila yung mga sinasabi. And then, kapag nagkamali ng sagot ang isang in-interview on live, anong sasabihin? Sinungaling. Patay. Bagsak ang ating laban. Kaya nakakabwisit, mga kapatid. Alam nyo, itong aking pananalitang ito, marami ako nakikitang ganito. Tapos yung mga supporters, akala mo naman, ang gagaling din. Akala mo naintindihan yung pinupoint ko. Ang point ko dito, ingatan ng witness, ingatan ng statement. Diyan bumabase ang kinauukulan para mapatunayan yan. Hindi nyo dapat isinisigaw yan. May nagtatanong, nasaan ang warrant? Kanino ibinigay ang warrant? Bakit mo kailangan usisain yun? Pabayaan nyo, intayin lang natin, hayaan natin sa nararapat na humawak niyan, hayaan natin sa marurunong umusisa ng mga kasong yan. Ang bagay na yan. Tayo kasi, kahit ano pang pasikat ang gawin natin, ordinaryong tao lang tayo. Wala tayo sa posisyon. Hindi tayo ibinoto ng tao para tayo magmagaling. Kahit sino pa sa atin. Basta tayo gumagamit lang ng social media, tayo, masabi lang na media, journalist o ano, wala pa rin tayong kapangyarihan. Piliin natin ang i-discuss natin online. No? Yan po ang masasabi ko, mga kapatid, kasi nakakainis. Kasi si Lascañas, si Matobato dapat yan. Si Matobato dapat yan. Iniingatan. At ang mga statement nila dapat iniingatan. Sa totoo lang, limitado pa lang naman ang naiimbestiga ng ICC. Eh sabi nga ni Lascañas, 200 pages ang kanyang isinalaysay. Sa palagay niyo, sa isang interviewer, matatapos mo yung 200 pages na yon para itanong ng itanong kung ano na nangyari? Huwag ganon. Kahit tayo nakapag-aral, kahit tayo sinabihan, kahit tayo may mga lisensya pat sabihan na magagaling tayo ng mga tagapagbalita. Huwag ganon. Anin ko pa yung talagang mga veterano na nating mga taga-media. Gaya niyan ng mga taga-ABS-CBN, si Madam Karen, si Kuya Noli. Sila. Sila yung pwede nating bigyan ng pagkakataon na eh sila nga piling-pili din yung kanilang mga binabalita eh. Pero ito, yung mga pag-interview kay Lascañas, aba, ang mga nag-interview, akala mo talagang sila ang uupo para maghatol eh, ha? <laughs> Okay, mga kapatid, hanggang dyan na lang muna. Salamat po. Nawa po na unawaan niyo ang ibig ko sabihin.
Ang kalaban, hindi dapat binibigyan ng idea. No? Sa mga laban sa kanya. Salamat po. Thank you.